Alam mo ba na ang barbero ay kailangan ng mas mahabang oras ng pagsasanay para makapagtrabaho kaysa sa pulis? Yan ay nakakatawa kung hindi yan totoo. Nabigla ka ba? Ako oo. Anong mundo ang ating tinitirahan kung saan mas kailangan mong magsanay na matagal para gumamit ng pangkulot ng buhok kaysa sa gumamit ng baril? Anim na taon na nakalipas, gumawa ako ng video na tinawag kong parehas na istorya. Ibig sabihin, ang pangalan at syudad ay nagbago pero ito ay parehas na istorya. Sabi nila ito ay walang dalang baril o patalim, pero pakiramdam ng pulis ay tama na tapusin ang buhay niya. Yan ay anim na taong nakalipas at ngayon ay parehas pa rin na istorya. Hindi ako propeta, si Nostradamus, hindi rin ako gumagawa ng gulo. Ang alam ko lang kung bakit paulit-ulit na nangyayari ito dahil ang mundo ay nahinto sa parehas na channel. Hindi kailangan makita si Annalise o kung paano matakasan ang pagpatay dahil ang pulis ay ginagawa to araw-araw. Isipin mo na lang ang hindi mabilang na taong hindi nakakauwi sa bahay na hindi natin alam dahil hindi sila ganun kaswerte na ang krimen nila ay ma-video record sa telepono. Kaya natin magmarcha, magprotesta, magdasal, magpost, tama yan, kaya natin. Pero hindi na ito malulutas to, ang rasismo ay sobrang lalim. I-google mo ang Daltes. Ito ay patuloy na mangyayari hanggang sa mapagtanto natin na walang lugar ang bulok na mansanas para sa trabahong buhay at kamatayan. Yan ang sabi ni Chris Rock. Katulad ng sinasabi lagi sa paliparan, ilan sa mga piloto ay gustong lumanding. Pero ang mga bulok na mansanas, gusto nila ay mag-crash at yun ang mga bagay na kailangan natin tanggapin. Mali, mali, hindi yan kailangan palampasin hanggang magkaroon ng tunay na nagmamalasakit, merong kalidad na pagsasanay para sa asul na uniforme. Hindi mo ba nakuha? Ang bansang Finland ay galing sa pinakamababa sa edukasyon hanggang sa pinakataas sa loob na ilang taon. Paano nila ginawa? Ang pagtuturo ay ginawa nilang prestiyosong karera. Sabi nila kailangan mo ng master's degree para maging guro. Bueno, kailangan rin natin itong gawin. Ang maging pulis ay hindi prestiyosong karera. Yan ay malinaw. Hindi ko kailangan maging mapangutya pero minsan sinabi sa akin ng pulis na mas mabilis ka maging opisyal pag marami ka natikitan. Sa lahat ng pulis na nandyan, makinig kayo. Meron kayong karapatan para hindi magsalita. Sa isang minuto ay makiisa kayo sa akin. Kahit sa parte na to, huwag niyong hayaan ang bakal sa tsapa niyo. Harangan ang enerhiya ng iyong puso. Alam ko ang mundo mo ay madilim. Nakikita niyo ang tao sa pinakapangit nila kaya naiisip ko na mahirap makita ang kanilang ganda. Ang tanging problema ay ito ay iyong tungkulin. Pumirma ka sa trabaho na to at mawalang galang na hindi ka kinuha para mang-apak ng leeg o kahit ang karapatan ng mga taong sinumpaan mong proprotektahan. Kalayaan at katarungan para sa lahat ay walang kulay. Ito ay bawal takasan, bawal takbuhan. Kung ang balat ng tao ay nakikita mo bilang sandata, sila ay laging ikukonsiderang armado at lubos na mapanganib. Kaya pakiusap, maging matigas ka sa krimen, pero ikaw ay maging disenteng tao. At kung hindi mo kaya, umayaw ka. Kasi hindi ikaw ang kailangan namin. Ang gusto lang namin ay huminga.
At kung hindi mo pa rin kaya makiramay, ay tanungin mo ang sarili mo. Paano kung ikaw ito sa kabilang banda?